Ang Philippine National Police nakatakdang magbigay ng assistance sa binuong uh, infrastructure, itong Independent Commission for Infrastructure, I C I, para sa ongoing investigation dito ho sa mga flood control project, o ito hong uh, mga flood control ghost project dito ho sa ating bansa. May buong detalye dyan si Bombo Bea Piniza.
Nakatakdang magbigay ng kanilang assistance ang Philippine National Police sa Independent Commission for Infrastructure para inspeksyonin ng higit sa four hundred twenty-one na mga natukoy na ghost flood control project sa loob ng bansa. Sa isang pulong balitaan, kinumpirma ni Philippine National Police Spokesperson at Public Information Office Chief Police Brigadier General Randolph Tuaño na ilang mga unit ng Philippine National Police gaya ng Engineering Services, Criminal Investigation and Detection Group, Forensic Group at Information and Technology Management Services ang maaaring tumulong para siyasatin ng mga flood control projects. Napag-usapan din anya sa pagpupulong ang enhanced na information sharing at systems integration sa pagitan ng Independent Commission for Infrastructure at maging ng Philippine National Police.
Ating I C I o sa Independent Commission for Infrastructure na kung saan noong October twenty-one, nagkaroon po ng meeting about sa validation ng ito po specifically para po ito sa four hundred twenty-one ghost flood control projects. Ang meeting na ginanap noong October twenty-one ay para po sa enhanced information sharing and system integration among P N P personnel, kung D I D M personnel po natin. So specifically, na unit sa P N P na kasama ng October twenty-one meeting, yan po ang ating Engineering Service, C I D G, Forensic Group, yung ating I T M S o Information and Technology Management Service, at yung pong ating D I D M.
Layon din ito na matukoy ang mga lokasyon ng mga ghost projects na ito sa pamamagitan ng pag-aabot ng kanilang hanay ng technical at investigative support sa Independent Commission for Infrastructure. Ang mga unit naman ay may kanya-kanyang layunin gaya ng pagtukoy ng mga technical na mga dokumento, forensic investigation and validation at maging iba pang klase ng technical support.
Ang hiniling po ng I C I sa ating P N P units na lima ay para po to extend assistance para po sa technical and investigative support. Uh, importante rin po yung sa portion ng engineering, ito po yung engineering verification na kung saan sabi po ni General Maluman na importante po yung mga geodetic engineer natin sa engineering service para ma-identify po yung exact location na binigay po ng report ng mga governments para po ma-locate kung saan po itong mga ghost projects na four hundred twenty-one. Kasama rin po, importante yung role ng ating forensic group para po sa forensic validation. Kasama po dyan sa trabaho ng forensic group, kaya po sila nandun para po sa support sa pag-identify ng mga technical documents, document analysis at three D scanning, at iba pa po na technical support na maaari nila ibigay.
Samantala, bagamat naabisuhan na ang mga unit sa kani-kanilang gampanin sa investigasyon ng ghost projects na ito ay wala pang inilabas sa bilang o datos kung ilang pulis ang itatalaga para sa pagkakasa ng mga validation ng mga proyekto. Sa kabila nito, tiniyak ng pambansang pulisya na sila ay kaisa ng Independent Commission for Infrastructure para mapabilis ang investigasyon at verifikasyon ng mga proyekto para sa ikakausad ng mga kaso hinggil dito. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.